Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Meron pong dumayo from Antipolo. Ito, nandito si Sir Martin. Sir,
Pambato ng Goa City Capiz, sir.
dati daw itong champion. <laughs> Sir, bakit naisipan niyo mag-challenge?
Ang nakita ko kasi, sir, akal- ah, alam ko kaya kong
So, nung makita nyo sa video, uh, kita nyo na kayang-kaya nyo ubusin. Ah, sige, sir. Uh, good luck, sir. So, Sir Martin, ang ating challenge, pag naubos mo yan, sa looban ng one minute and forty-three seconds, sir, matic nine thousand pesos. Pag hindi mo naman, sir, na break at nabit mo yung three minutes, four thousand pesos. Pag hindi mo, sir, nabit yung dalawa at nabit mo yung four minutes, three thousand. Pag, sir, naubos mo sa looban ng anim na minuto, one thousand five hundred. And pag hindi nyo po naubos, automatic consolation prize, five hundred pesos. Okay, sir. Sir Martin, ready? In three, two, one, attack!
Elevated pala siya. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din Jigs T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. Jigs T V. What's up mga kasakol, nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. Jigs T V, ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din Jigs T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. Jigs T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. Jigs T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, Jigs T V E na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din Jigs T V E, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang Inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V, JIGS T V, kasakol.
What's up mga kasakol? Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol.
JIGS T V. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya ng JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya ng JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS T V, ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay mapatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom?
Last two minutes and fifty-seven seconds.
Napanood nyo parang gusto nang tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya ng JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo.
Last two minutes and ten seconds.
What's up mga kasakol, JIGS T V E na. Tara manood tayo. Iba ang saya ng JIGS T V E, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V, JIGS T V, kasakol.
What's up mga kasakol? Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol, JIGS T V E.
JIGS T V. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo.
Hindi ka na kaya ng gulay?
Iba ang saya ng JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all.
Kasi natin yung green.
Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya ng JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS T V, ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain.
Sir, may isang minuto pa. fifty-seven seconds. fifty-five.
Mapamukbang o challenge yan, ay mapatakam ka sa kainan. Sino ba Naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo.
Ha?
Iba ang saya
May lamang kasi ko.
Hugas na kamay, sir. So mga kasakol, hindi rin kinaya ng pambato ng Rizal ngayong araw na ito. Walang sinuwerte, walang nakalusot, walang nakaubos. Kaya sa mga malalakas dyan kung kumain, sa comment section, lahat sila malalakas. Pero pagdating dito, medyo hindi talaga. So sir, ah, dapat five hundred lang, pero bibigyan ko din kayo ng five hundred na panggasolina pauwi sa Rizal, sir. So, maraming salamat, sir, sa pagsali.
Thank you, sir.
Madali talaga sa video.
Madali sa video.